Hi, hello po, good morning. Ayan po, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. Ito po. Kahapon po, sobrang lakas ng ulan. May low pressure po dito. So, ang lakas ng ulan. Siguro mga maghapon po yun. Maghapon ng ulan. Tapos, yun nga po, galing akong trabaho. Ay di, kasi dito po sa lugar namin binabaha. Pag konting ulan, ganyan, baha na agad. Siyempre, galing tayong trabaho, kailangan natin, sa gusto natin, kailangan natin lumusong sa baha. Ayan po. Tapos dito po sa likuran ng bahay namin. Yun nga po, pag umuulan, bumabaha po talaga siya. Tapos ito po yung nangyayari. Pagkatapos ng baha, sobrang dami po ng putik. Yan po. Nangyari. Yan. Kasi kahapon po, baha po ito. Sobrang baha. Yan. Ang tubig po ay, yung tubig po kasi, ano, pag umaapaw na siya sa kanal, dito sa kanal na to. Yan, sa kanal pong yan. Pag umapaw, ano, sobrang taas na po ng tubig. Yan. Tapos yan, pagkatapos po ng bayan, ang iniiwan po ay ano, ang daming putik yan. Tapos ito po, kinaupo ako na, dito po ako nakaupo. Sa katre. Yan po. O, diba? Yan po yung mga panambak namin. Hindi pa po kasi siya natatambakan eh, kaya siguro ganyan. Tapos yun, ito po yung motor. Yan, nakataas na po dito yung motor. Kasi nga po pag ano, sobrang taas po. Ayan, abot po dyan sa may pinakaano ng ano namin. Yan, ang baha. Umaabot po talaga siya. Pero dati po hindi naman po to ganito. Kasi nung open pa po dyan yung hindi pa po nababakudan yan. Puro po palayan kasi yan. Ang lawak ng palayan. So yung tubig, talagang diretsuhan. Eh ngayon po, binakudan na po ng may-ari yan. Hanggang dun. Ayan. Kaya, yung tubig po, hindi na po siya nakakalabas. Kaya ipon-ipon na lang po siya dito. O, diba? Yan. Sira na yung aming tulda. Init at ulan at lamig. Ah, lumamig ba? Hindi pala lamig. <laughs> Init at ulan lang pala. Yan. Nasisira. Kahit gaano katibay ng isang ano, sira talaga. Yan po. Kasi kahapon ulan at ano yun, malakas ang ano, malakas ang pati hangin. Hindi talaga yun nagpakita yung araw kahapon. Pero ngayon, okay na. Yun nga sinasabi, pag may ano, pag may bagyo, maya-maya, magiging maaliwalas din. Di ba?
Walang katao-tao. <laughs> Walang katao-tao dito sa amin. Yan. Sobrang tahimik dito sa amin. Yan guys. Ang maririnig nyo na lang po ay manok. Ang manok ni San Pedro. Puti og balahibo. <laughs> Panabong po yun. Manok na panabong ng aking ano, mga pinsan. Yan po. Di ba? Maaliwalas na. Maaliwalas ng panahon. Kaya okay na. Okay na. Okay na ang panahon. Oh. Mainit na siya. Maaliwalas. Pero maya-maya po, ano, magbabaldiyo kami dito. Lilinisan po namin yan. Ito. Para pagtuloy-tuloy ang init. So, syempre, para hindi dumikit yung ano, putik. Yan, hanggang doon po, ibabaldiyo po namin yan. Tiles po kasi yun. Yan po yung may bahay dati dyan na ano, sinira. Kaya madulas po yan pag hindi nilinisan. Kaya kailangan po siyang linisan, baldiyuhin ng tubig at walisan. Yan po. Para hindi po madulas.